Piglas, mga antolohiya ng mga radikal na kwentong pambata. Inilathala ng Lampara Publishing House Incorporated. Karapatang ari taong twenty eighteen. Mga editor, Eugene Y. Evasco at Segundo D. Matias Junior
May Pula, sa panulat ni Manuelita Contreras-Cabrera. Narrated by Certified Voice Artist Daniel Pelayo. Huy! Ikaw na! Sabi ng katabi ko, sabay siko sa kanang braso ko. Abala ako sa pagsipat sa loob ng kwarto at sa mga kaklase ko. Noon lamang ako nakapasok at nakaupo ulit sa loob ng isang silid-aralan. Halos dalawang taon na rin kasi simula noong huminto ako mag-aral. Malinis at maayos lahat kahit mukhang luma na ang kwarto. May mahabang pisara sa harapan at bawat isa sa amin ay may upuan at mesa. Ang teacher ay putsura ang ayos, nakalipstick at mamula-mula ang pisngi. Ang mga klase ko naman ay maliit sa akin lahat. Kung noon ay lagi akong nasa unahan ng pila, ngayon ay nasa pinakalikod na ako. Magpakilala daw at sabihin ang pangalan ng mga magulang. Nanay at tatay? Pabulong kong tanong. Oo. Tinatanong pa ba yun? Oh, sino na ang susunod? Tanong ng teacher na unti-unti ay tumayo mula sa upuan niya sa harapan ng silid-aralan. Siya po! Sabay turo sa akin ng katabi ko. Kumakalabog ang dibdib kong tumayo habang nakahawak ang isang kamay ko sa tagiliran ng mesa. Anong pangalan mo? Tanong ng teacher pagdating niya sa may harap ko. Alfonso Cabildo po. Ang mga magulang mo? Anong pangalan at ikinabubuhay? Sina... si... Inalala ko ang buong pangalan nila Itay at Inay. Kilala sila sa lugar namin bilang Nano at Konsing. Naalala ko ang huling pagkakataon na narinig kong tinawag si Inay sa pangalan niyang iyon. Konsing! Dinig kong tawag ni Itay kay Inay habang nakahiga pa ako sa banig sa baba ng nag-iisa naming kama. Sabado iyon ng umaga at walang pasok si Inay sa trabaho niya bilang kahera sa isang malaking tindahan. Si Itay ay nasa bahay rin. Madalas ay nasa bahay lamang siya simula noong bumalik siya galing Maynila.
Lumalabas lamang siya tuwing pwede siyang umekstra bilang kargador ng kopra malapit sa pier. Konsing! Muling tawag ni Itay habang nakaupo sa kama. Magdala ka nga ng ilaw dito at madilim. Wala pa kaming kuryente sa bahay noon. Sabi ni Itay, magpapakabit siya kapag nakaipon siya ng sapat na pera. Hindi namin kakailanganin gumamit ng gasera o makinood ng T V sa kapitbahay, sabi niya. Ha? Alas siyete na. Maliwanag na. Gisingin mo na nga yung cellphone so para makapaghain. Sagot ni Inay mula sa labas ng bahay. Naramdaman kong tumayo si Itay at nagpalakad-lakad sa loob ng kwarto. Umupo siya ulit sa kama pagkatapos ay nagsimulang magkamot ng ulo, yung para bang nayayamot. Kahit na alas siyete pa, madilim dito sa kwarto kaya magdala ka ng ilaw. Gumapang ako ng kaunti mula sa higaan ko para silipin ang sala namin mula sa pintuan ng kwarto. Maliwanag na nga sa labas, pero tumahimik lamang ako. Ang bilin kasi ni Inay sa amin nung bumalik si Itay galing Maynila ay huwag gagawa o magsasabi ng ikaiinis ni Itay. Isang taon din si Itay sa Maynila noon. Ang sabi ni Inay ay kailangan niyang lumagi sa isang espesyalistang ospital doon para magpagaling. Lagi kasi niyang kinakausap ang sarili niya noon. May mga nakikita din siyang hindi namin nakikita. Pero noong bumalik siya ay marami na ang nagbago sa kanya. Madali na siyang mainis at magalit. May mga ginagawa din siyang kakaiba. Isang umaga ay lumabas siya ng kwarto namin na suot ang puting t-shirt ko na halos ay mapunit sa pagkakaunat sa dibdib at braso niya. Sa likod niya ay karay-karay niya ang backpack ni ate. Nasaan ang tsinelas kong pampasok sa eskwelahan? Ang tanong niya kay inay. Humagalpak kami ni ate sa tawa, kaya sermon ang inabot namin kay inay. Alfonso, magsasalita ka ba? Tanong ng teacher. Nakatayo pa rin siya sa harap ko. May mga kaklase ka pa na magpapakilala. Ang magulang ko po ay sina... sina si... si... Baka sina sina at sisi ang pangalan ng magulang niya. Hirit ng isang kaklase ko sa likod. Sinundan ito ng malakas na ha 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 ng iba. Kaya pala bumalik sa grade two, sabi naman ng isa. Sinenyasan ako ng teacher na magpatuloy magsalita. Ang magulang ko po ay sina, sina Hernano at, at... Concepcion! Muling tawag ni Itay. Malalim at galit na ang boses nito. Nasaan ka? Sabi ko magdala ka ng ilaw at madilim. Hindi sumagot si Inay. Tahimik sa sala at labas ng bahay. Kalaunan ay nalaman kong sinundo niya si ate sa bahay ni Lola Sayong, malapit sa amin. Sinasamahan kasi ni ate si Lola noon habang wala pa siyang kasama sa bahay. Dali-dali akong bumangon at binuksan ang bintana sa kwarto para hindi lalong magalit si Itay.
Sino ka? Anong ginagawa mo dito? Gulat at takot ang nararamdaman ko noong sandaling yun. Nagbibiro lamang si Itay. Pilit kong sinasabi sa sarili ko. Pero bigla siyang tumayo at lumapit sa akin. Hindi ako nakakilos sa kinatatayuan ko. Naramdaman ko na lamang ang kamay niya sa braso ko. Sinubukan kong hilahin ang braso ko, pero mahigpit ang pagkakahawak ni Itay dito. Sino ka? Sino ang nagpadala sa'yo dito? Tanong niya, sabay hila sa akin. Si Alfonso po ako, Itay. Sagot ko habang nakakapit ng mahigpit sa pasimano ng bintana. Wala akong kilalang Alfonso! Paulit-ulit na sabi ni Itay. Iyak na lamang ang nagawa ko habang pinipilit kong makawala sa hawak niya. Maya-maya pa ay narinig ko ang tawag ni Inay. Patakbo siyang pumasok sa kwarto nang marinig niya ang iyak ko. Anong nangyayari dito? Humahangos niyang tanong. Dali-dali niyang hinawakan si Itay para bitawan ako at para pakalmahin ito. Ngunit hinigpitan lalo ni Itay ang hawak sa akin at sinubukan akong hilahin palabas ng kwarto. Hindi ko na maalala kung ano ang ginawa ni Inay, pero bigla akong binitawan ni Itay. Tumakbo ako sa isang sulok ng kwarto para magtago. Sa tambakan ng maruruming damit namin ay doon ko isiniksik ang sarili ko, pati na ang mukha ko. Doon ay narinig ko ang pagkakagulo nila Inay it- Doon ay narinig ko ang pagkakagulo ni Inay at Itay. Kasama na rin si ate. Kalabog, hiyaw, sigaw. Kalabog, hiyaw, sigaw. Narinig ko ang mga yabag ni Itay palabas ng kwarto. Maya-maya ay bumalik siya at sumisigaw ng, "Demonyo! Demonyo!" Bawat sigaw ay sinundan ng paghampas at paglapat ng kung anong hawak niya. Tinakpan ko ang mga tenga ko ng nanginginig kong mga kamay. Pagkatapos ay pinikit ko ang mga mata ko hanggang sa wala na ako makita. Wala, wala, walang dapat ikatakot, ang sabi ko sa sarili ko. Panaginip, panaginip lamang lahat. Huwag! Huwag! Ang impit na pagsigaw ni Inay. Si Inay! Si Inay! Ang iyak ko sa sarili. O di kaya si ate. Hindi! Hindi! Malamang nagbibiro lamang si Itay. Si Inay. Hindi ko na marinig ang sigaw ni Inay. Narinig ko si ate na sumisigaw at humahangos palabas ng kwarto. Si Inay! Nasaan si Inay? Dahan-dahan kong binuksan ang mga mata ko at sinilip sina Itay at Inay. Hindi ko makita si Inay. Si Itay ay wala na rin sa kwarto. May pula! May pula! May pula sa sahig ng kwarto. Inay! Inay!
Ang tawag ko mula sa sulok. Inay! Nasaan ka? Pero walang sagot, walang ingay, wala ang matinis na boses ni inay. Sinulyapan kong muli ang sahig ng kwarto namin. May pula. Mabilis kong ipinikit ang mga mata ko hanggang itim na muli ang nakikita ko. Oh, Alfonso, sabi ng teacher habang palapit siya sa akin. Ikaw na lang ang hindi nakakapagpakilala. May mga ngisngis ako narinig habang patayo ako. Uutal-utal naman yan, dinig kong sabi sa may likod ko. Ang mga magulang ko ay sina, sina, si, si. Hirit naman ang isa. Sinundan ito ng mabilis na halakhakan. Kumalabog ang dibdib ko. Ngunit pilit kong inalala ang kailangan kong sabihin. Inalala ko rin ang pangako ko kay Lola Sayong na pagbubutihin ko ang pag-aaral. Ayaw na niyang maulit ang nangyari noon, sabi niya sa akin bago ako pumasok. Huminto kasi ako ng grade two noon. Ayaw ko nang pumasok simula nung mawala si inay. Umaalis ako ng bahay sa umaga, pero hindi ako pumapasok sa klase. Tumitigil lamang ako sa plaza malapit sa eskwelahan. Minsan naman ay pumupunta ako sa pier para panoorin ang mga parating at paalis na barko at bangka. Nalaman na lang ni Lola ang gawain ko noong pinatawag siya ng teacher ko noon. At dahil hindi niya ako mapilit na pumasok ulit, pumayag na lamang siyang huminto ako. Ako po si Alfonso. Sina Hernano Cabildo at Concepcion Cabildo ang magulang ko. Wala na po ang inay ko. At ang itay ko ay nasa isang hospital sa Maynila. Sino ang nag-aalaga sa'yo at sino ang kasama mo sa bahay? Tanong ng teacher. Kasama ko po si Lola at ang ate ko. Kawawang bata pala ito, sabi ng teacher habang nakatingin sa akin ng malumanay. Pagkatapos ay sinabihan niya ang mga kaklase ko na huwag akong pagtawanan, na dapat ay kaawaan nila ako. Gumaan ang pakiramdam ko. Sa wakas kasi ay natapos din ang pagpapakilala ko. Pero hindi ako mapakali dahil sa sinabi ng teacher. Naalala ko kasi ang laging sinasabi ni Lola sa amin ni ate. Maayos naman po kami ni ate, ma'am. Ang lakas loob kong sinabi. Hindi daw po kami dapat kaawaan o maawa sa sarili, sabi ni Lola. Basta magkasama daw po kami ni ate at lagi naming susundin ang mga bilin ni inay dati. Magiging maayos daw po kami. Tumungo siya at marahan akong tinapik sa ulo. Pagkatapos ay ngumiti siya sa akin ng matamis at masaya. Yung para bang ngiti ng inay ko sa akin noon.